Yan na, lubog na ang araw. May mga ilaw na ang baba. Kita na yung mga ilaw, no? Hmm. Yan, pababa na kami niyan. Hello! <laughs>
Saan? Hindi kayo to, no? Last night kayo, tara.
Yes! <laughs> Ay. Akit po kami ngayon ng tatlong krus. Ayan. Wala pa kami sa kalahati, hinihingal na kami. At ito, ang aming. <sighs> Ilang step ba to, te?
Malay.
Binibilang mo ba? Bilangin mo daw.
Hinihingal pa lang magbibilang pa.
Ito pa. Wala pa sa kalahati, hinihingal na ako. Yan o, yung aming naakyat. Ay, meron pa doon. Yan, napapagod na kami. Yan na po yung nilakad namin. Hanggang doon. Yan. Tapos ito pa yung akyatin namin hanggang doon pa sa taas. Yan. Ito pa, meron pa kaming bubunuin.
Doon maganda mag-video.
Yan. Pataas pa, hanggang doon pa sa taas. Madami pang lalakarin. Yan na po yung tanawin namin. Yan. At yan po yung mga kasama ko. <laughs>
Uy, kita-kita ko. Kita-kita.
Pagod na po kami. Yan pa. Hanggang po sa dulo.
Doon tayo sa...
Yan. Paikot. Tapos makakatin pa doon. Dito sa kabila. Yan. Yan na po. Tapos, yun na yung, ito na po yung tatlong cross. Yan, tapos,
Ano
<laughs> dito na po kami sa tatlong cross.
Ano yun? Ano yun?
Tapos, ganito yung mga view.
Mas mataas pa sa atin yun, no?
Kita yung mga magaganda, mga bahay sa baba. Tapos, hintayin namin bumaba yung sunset.
Yan na, lubog na ang araw. May mga ilaw na ang baba. Kita na yung mga ilaw, no? Hmm. Yan, baba na kami niyan. Hello. <laughs>
Ton, ganun kayo ton, no?
Yan.
Last night kayo, ton.
Yes. <laughs>
Oo, nakalis na sila.
Baba na po kami ng Tatlong Krus ngayon. Yan, hindi na masyado mahirap bumaba. Yan yung mga kasama ko. Tapos, ang ganda ng ilaw. Paggabi. Mga ilaw sa mga ano, daan. Yan.